Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño. At para pasimulan po ang ating pagdiriwang po ngayong araw, inaanyayahan ko po na ang lahat ay magsitayo para po sa isang panalangin.
Ilagay po natin ang ating presensya sa harap ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal naming Ama, kami po'y nagpupugay sa dakila mong pangalan ngayong umaga. Nagpapasalamat po kami at ligtas mo pong inihatid sa amin ang aming mga panauhin upang magbigay ng isang uh, biyaya para sa aming mga kabarangay sa Santol. Maraming salamat po sa mga biyayang ito at nawa po itong mga biyayang ito ay makatulong sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. Ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak.
At para naman po sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula mismo sa ating leader na, ma- na taga-Barangay Santol, akin pong tinatawagan ang ating pong butihing punong barangay, kagalang-galang Larry Livelo. Isang masigabong palakpakan po.
Okay, uh, magandang hapon na po sa ating lahat po. Uh, sa ating pong mahal na mayor, uh, Mayor Arnie D C. Carrion, at sa ating kuya ng bayan, uh, Vice Mayor Mark Senyo, at ang ating mga kasama sa twelve Sangguniang Pambayan, kay Konsehal Sito Laylay, kay Konsehal Tino Manrique, kay Konsehal Gilmer Manguera, kay Konsehal Wilson Mabuti, at bakit walang iba dito, kay Konsehal, nasa naman si Konsehal, ano, Jacinto, nawala. Ay, baka nasa ano. Yes, yes ma'am. Ah, kay Konsehal Alex Solomon. Ah, bali ito po ma'am ay pasensya na po at kasi wala pong bangko kaming na ano ngayon kasi po meron po kaming dalawang naka ano ngayon pinagamitan ng bangko, kaya Sa ngalan po ng Sangguniang ng Barangay Santol po, kami po nagpapasalamat sa inyong taon-taon pong ibinibigay sa buong sixty-one barangay ng Boac na tayo, tayo lang dito sa Boac ang merong ganito at gustong gayahin ng ibang bayan, ewan ko lang kung magaya nila. Ano po, ito yung taon-taon na binibigay sa atin ng ating mayor. Ah, sa lahat ng mga kasama po dito sa barangay, sa mga kabarangay ko, ito na po, nakikita na po ninyo inyong hinihintay. Nagagamitin natin para sa Pasko o pampiesta. Baka yan ay madagdagan pa kung sakali. At depende kay Mayor. At isa pong magandang umaga po at hapon sa inyo lahat. Ah, thank you po.
Maraming maraming salamat po sa ating pong butihing kapitan, Honorable Larry Livelo. Ngayon naman po, maririnig natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa mga programang tulad po nito. Mga taga-Barangay Santol, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang ating pong Municipal Vice Mayor, Honorable Mark Anthony E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat, uh, Jensky. Pagod ka na. Kumusta po? Barangay Santol. Where bro? Barangay where bro? Santol. Siyempre mo sa ating ginagawa na punong barangay, kay punong barangay Ari Livelo, palakpakan naman natin si Kapitan. Parang manghina, para mga gutom ang mga taga-barangay where bro? Kumain na po kayo. Parehas po tayo. Kasama po ang mga may sipag na mga kagawad ng Barangay Santol, pwede po mga front-end workers, at siyempre sa iyo pong lahat, mga mahal namin mga taga-Barangay Santol, na parang kailan lamang nakalipas ang anim na buwan, nagbalik po ang Team Carrion dito sa Barangay Santol. Noong nakaraang Mayo po, sinusuyo namin ang inyong napakahalagang boto upang magtiwala sa amin. Talagang ibinigay po niyo sa amin kung bakit kami, kami nandito ang Team Carrion sa pangunguna ni Mayor Armi de la Cruz Carrion, ang taga-barangay Werbro. Sa tulong po ninyo, andito rin po kami lahat nakatayo sa inyong harapan upang kayo naman po ang aming pasalamatan para ipamahagi po ang pamaskong handog na nagmula sa pamahalaang bayan sa pangunguna at pamumuno ng napakagaling na leader ang ating punong bayan, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Isa palakpak muli kay Mayor. Ganoon din po, kasama rin po natin ang mga magagaling at magiting namin, na, nating konsyal sa pangunguna ng Ninong ng Bayan, Konsyal Sito Laylay.
Barangay ang una kay Konsehal Chief Manguera. Ang mabuting konsehal, Konsehal Wilson Mabuti. Ang kung may mabuti, may matino, Konsehal Tino Manrique. Kailangan sa halo-halo ay gatas, kung kaya't andito ang Konsehal Gatas Mascareñas. Pagdating naman sa Isko Lar, Isko Supplies, andito Konsehal Isko Jacinto. Andito po kami upang kayo'y pasalamatan at ipamahagi ang pamaskong handog na ito upang ang bawat pamilyang Boaqueño, dito lamang po yan natatangi sa bayan ng Boac, sa buong Marinduque, tanging bayan lamang po ng Boac ang nakakapagbigay ng nasabing pamaskong handog dahil sa galing at sa masinop na pamamahala at pamamalakad ng ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion, sapagkat gusto ni Mayor, pagdating ng Kapaskuhan sa kapanganakan ng ating Poong Jesucristo, may pagsasaluhan, nanay, ang bawat mamamayang Boaqueño. Kaya po ang pagbati ni Kuya Mark sa inyo at ang panalangin ni Kuya Mark ngayong darating na Kapaskuhan nawa po dito sa Barangay Santol, ang bawat pamilya ay buo at ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman. Kaya huwag nating kalimutan humingi ng awa at pasalamat sa ating Poong Lumikha. Kaya muli po ang pagbati ni Kuya Mark ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga mahal naming mga taga-barangay Santol, Barangay Wherebro. Maraming salamat po. Mabuhay po, Barangay Santol. Where bro, ma'am? Where bro? Santol. Where bro? Bro.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating pangalawang punong bayan, Honorable Mark Anthony Isenyo. At ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaaabangang bahagi po ng ating programa. Ang taong ito ay hindi lamang isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Boaqueño. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-Barangay Santol, bigyan po natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion.
Barangay Werbro. Ayun, galing. Una po ang aking pasasalamat at pagbati sa binatang binata. Talaga naman, binatang gupit. Yan po ang uso ngayon. Palakpakan po natin ang ating barangay affairs na si Jensky. Sino po ang dalaga? Asan kamay? Ayun ang dalaga! Ayun ang dalaga. Opo, palakpakan po natin, Sir Jensky. At syempre, sa ating pong minamahal at napakasipag na kapitan, opo, sabi ko kanina, may hinanda daw po siyang tanghalian para sa ating lahat. <laughs> Walang iba kundi po ang ating minamahal na Kapitan Larry Livelo. Palakpakan natin. Ay na. At syempre po, sa ating mga kagawad na narito, sa pangunguna po ni Kagawad Edilor Moreno. Nasaan? Nasaan? Ha? Okay. Ganun din po, si Kagawad Nino Ferdinand Martiliano. Wala din. Absent yan sa akin. Ganun din po si Kagawad Benjamin L. Malakas Junior Benjamin Malakas Junior Yung mga wala po dito na mga kagawad, lahat po ng wala rito ay talagang ipahahatid ko po sa bahay-bahay.
Down. Sensitivity perfect na.
Yan.
It's time for that
Kagawad Eileen M. Leal. Kagawad Mary Ann Padolina. Kagawad Samuel Villanueva. Samuel? Samuel ba? Kala ko Shane. Ganon din po si Kagawad Freddy Ramos. Ferdy. Kasama din po si Kagawad Rafael Angelo Tumanan. Ay, S K pala yun. Kagawad S K po, no? Kasi nakalagay po dito, tingnan nyo naman, no? Kagawad. Kanina pa itong material. Kanina pa, magmula, inumpisahan ako. Well, ang ating barangay secretary, si ka, uh, Secretary Irene Makadatar. Asaan? Andyan ba? Pakitanggal naman ang face mask. Ganon din po, <laughs> Ang ating barangay treasurer, Telma Narvaez. Ang ating daycare worker na si Maribel Liwanagan. Maliwag, maliwanag na maliwanag. At ganun din po ang ating B H W na si Ma'am Florencia Epa. Floren, ah, ganun din po ang ating B H W na si Charlene N. Nabus. B H W Maria Luet, Luisa Sabornido. Ang ating mga tanod, andito ba? Chief Tanod Alfredo Laderas. Chief uh, Tano, uh, ano pala, Tanod Jack Janice Matimtim. Okay. Tanod Rolando Valenzuela Junior Tanod Luella Luterio. Luel. Luella, asa na? Ay, ay, Luel, kala ko babae. Kasama rin po natin ang ating utility na si Melvin Mansalay. Siyempre, ang ating B M S na nagdasal kanina, si Sir Romel Macandog. Ayan. Kasama din si Rosalie Ramelo. Tingnan niyo po kung paano. Ayan ang sulat ko. Ayun, Ramelo. May O. Well, of course, ano, palakpakan naman po natin silang lahat. Siyempre po, sa aking mga pinakamamamahal, dahil ako'y tiga Santol. Opo, sa aking mga mamamayan, dito po sa Barangay Santol. Opo, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hello! Hi! Hello! Gising na ba kayo? Well, maraming maraming salamat po sa inyong uh, oras at tayo po ay nagkasama-sama upang maibigay po natin ang ating pamaskong handog. Pero bago po ako magsimula, siyempre, sa ating pong nagwagwapuhan na mga nasa harapan. Sa pangunguna po ng aking kaagapay, lalong-lalo na po sa paglilingkod sa bawat mamamayang Buwakenyo, walang iba kundi po ang ating Vice Mayor, Kuya Mark, sa inyo. Palakpakan naman po. At siyempre po, no, sa pinakamakisig, tignan niyo naman yan, ang lakas pa niyan. Ready, ready. Walang iba kundi po ang ating minamahal na konsihal, Konsihal Chief Manggera Barangay ang una.
Ang ninong ng bayan, pila na kayo mamaya. Kanina, puro tig-isang libong pinamigay. Ayan. Walang iba kundi po talaga sa kanyang panunungkulan, sa kanyang huling termino ay talaga namang nakita niyo po ang sipag at tiyaga. Walang iba kundi po ang ating minamahal, ang ninong ng bayan, Konsehal Sito Laylay. Isusunod ko naman po yung pinakabata. Pinakabata po dahil sa kanyang, sa kanyang uh, pagsisilbi, puro mabuti po ang kanyang gagawin. Walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsehal Wilson Mabuti. Siyempre po, ang nagbabalik na konsehal ng bayan ng Boac, walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsehal Tino Manrique. Ang ating bagong konsehal, anong sabi ni Kuya Vice? Oo. Ito po ay kailangan po natin ng ano? Gatas. Siyempre, kailangan po natin ng gatas na maglilingkod sa bayan ng Boac. Walang iba kundi po si Konsehal Gatas Mascariñas. De la Cruz Mascariñas. Kamag-anak ko po yan. Well, una po ang aking taus-pusong pasasalamat. Pasasalamat po sa pagtangkilik sa aking anak para po maging isang konsehal. Kaya nga po ako'y natutuwa dahil sa maagang panahon pa lamang siya ay may isang ordinansa. Isang ordinansa na nasa second reading na, nakatulad din po na itong Pamaskong Handog, na ang bawat uh, kinder hanggang grade six, grade six ay makakatanggap po ng school supplies sa darating pong uh, pasukan ngayong twenty twenty-six sa pangunguna po ng ating minamahal na konsihal, Konsihal Isko de la Cruz Jacinto. Alam ko po gutom na kayo, abilisan ko na laang. Siyempre po, alam naman po ninyo na ito'y ginagawa natin taon-taon. Tama po ba? Taon-taon po natin ginagawa ang Pamaskong Handog. Mula pa po noon, hindi pa po ako ang inyong punong bayan. Ako po ay nangako sa inyo. Nangako po ako sa inyo na habang ako ang inyong punong bayan, kayo po ay may tatanggapin na Pamaskong Handog. Kaya nga po, since two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, oh, sa anim na taon po na aking panunungkulan, ang lahat pong Pamaskong Handog ay galing sa aking pamilya.
Kaya nga po ako'y taus-pusong nagpapasalamat, lalong-lalo na po sa eleventh Sanggunian, sa pangunguna po ng ating minamahal na Konsihal Sito Laylay, Konsihal uh, Manguera, opo, ganun din po kay Konsihal uh, Makoy Hinang, opo, sa lahat po ng konsihal ng eleventh Sanggunian, at syempre po sa twelfth Sanggunian, sa pangunguna ng ating minamahal na masipag, talaga naman pong maaasahan, walang iba kundi po ang ating Vice Mayor, Kuya Mark Senyo, at ang twelfth Sanggunian. Palakpakan po natin silang lahat. Kaya nga po ito'y isang ganap ng ordinansa. Isang legasiya na maiiwan ng inyong punong bayan. Alam naman po natin na ako'y magtatapos na ng aking termino ngayong twenty twenty-eight. Pero wag po kayong malungkot. Dahil ang pamaskong handog ay taon-taon pa rin po ninyong matatanggap kahit hindi na po ako ang inyong punong bayan. Kaya nga po sa uh, ating eleven and twelve Sanggunian, sa kanilang uh, ordinansa, ito po ay naisabatas na. Kaya ang aking mga minamahal na mamamayang Buwakenyo ay tatanggap po ng pamaskong handog taon-taon. Ayan. Sa bawat isa naman po, opo, sa darating naman po na ating uh, piyesta, kailan po ba ang piyesta? Di po ba? Yun po ang ating founding anniversary. Ipagpaumanhin po ng bawat isa. Tayo po ay naglabas ng isang executive order. Tayo po ay sumunod lamang sa ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dahil ang ating pong bansa ay nasa state of calamity. Kaya lahat po ng programa na gagawin po para sa December eight ay naka-hold po muna. Wala po muna tayong mga activities, kundi ang drum and lyre lang po ang ating pagaganapin. Sila po ay magpe-perform sa kalye sa December eight. Opo, wala na pong competition. Kasi ang sabi po ng Presidente at ng D B M Secretary, bawal po muna tayong gumastos para po sa mga uh, piyesta, sa founding anniversary. Ngunit huwag po kayong malungkot, no? Dahil ang ating uh, Vice Mayor at ang twelve Sanggunian, kami po ay naglaan ng isang tanghalian, opo, sa kabuuan. Ito po ay open for public sa December eight. Kaya po ang lahat ng dadalo at magsisimba, anuman po ang inyong reliyon, may nakahanda pong pagkain doon po sa Casa Real.
Gusto niyo ba ng Marites? Ayaw? Maupo na ako. Gusto niyo bang Marites? Ayaw? Ano po yung Marites? Diba tayo po'y nangangarap at napakatagal na nating inaantay. Opo. Ako rin po ay talagang nawala na ng pag-asa nung talagang mga ilang panahon. Dahil akala ko po ay hindi na po ito matutuloy. Pero tayo naman po ay talagang naniniwala sa Panginoon. Pag yan po ay para sa atin, at yan po ay panahon na para uh, dito po ay maitayo sa bayan ng Boac, ibibigay po niya. Maraming salamat sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kaya nga po, ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Ay wala. Ha? Ano ba gayon? Jollibee baga? Oh. Gusto niyo po ba yun? Ay anong ina, gusto niyo po ba yun? Kaya nga po, magkakaroon na po tayo ng groundbreaking sa Barangay Tampus bukas po ng alas kwatro. Ang ibig sabihin lamang po noon, ang ating bayan ay progresibo, ang ating bayan ay maunlad, kaya dito po itinayo ang Jollibee sa bayan ng Boac. Hindi naman po kasi biro ang pagtatayo ng isang Jollibee stalls dahil yan po ay milyon-milyon ang halaga. Kaya nga po ako'y natutuwa at nagpapasalamat opo, sa franchisee na si uh, Mark Pua na talaga naman pong uh, ito ay tuloy-tuloy na at ito daw po ay matatapos bago magsimana Santa. Ayan. By next year, may Jollibee na po tayo. At syempre, ito po ay isang napakalaking oportunidad sa mga walang trabaho, no? At sila po ay talagang uh, qualified. Ang hiniling ko lang po sa Jollibee na sana po ay ang magiging mga empleyado o sa kanilang uh, store ay ang mga tigabayan lamang po ng Boac. Ayan. Palakpakan naman dyan. Muli po, no? Ang aking taus-pusong pasasalamat. Pasasalamat po sa inyong pagmamahal. Pasasalamat po sa inyong pagtitiwala. Pasasalamat din po sa inyong pagtangkilik. Kaya po ako, sampu po ng aking pamilya, ay bumabati po sa inyo ng isang maagang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming salamat po. Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Ayun. Maraming maraming salamat po sa ating po Municipal Mayor, Honorable Armi de la Cruz Carrion. At bago po natin ituluyang i-distribute po yung ating mga food packs, uh, isang picture taking po muna with Mayor, Vice Mayor, at, at ang miyembro po ng ikalabing dalawang sanggunian. Inaanyayahan din po namin ang sangguniang barangay po ng Barangay Santol, kasama po ang ating butihing kapitan, mga barangay kagawad, barangay secretary, treasurer, barangay frontline workers. Isang picture taking po muna kasama ang mamamayan ng Barangay Santol. Maraming salamat po. Yun, sige po. Compress lang po ng konti. Tayo po tayong lahat para makita po tayo sa picture taking po natin. One, two, three, smile. Yan, isa pa po. One, two, three, smile. Isa pong Christmas sign para po sa ating lahat. Christmas sign po. One, two, three, smile. Isa pa po. One, two, three, smile. Makikisuyo na rin po kami. Isang video greetings lang po ang sasabihin lang po natin. Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In three, two, one. Maligayang Pasko! Yun, maraming maraming salamat po sa Barangay Santol sa inyo pong partisipasyon at ngayon po ay magdi-distribute na po tayo ng ating mga food packs po. Ano po? Ah, uh, dun po sa mga barangay kagawad po, ang kukunin po natin ay yung nasa taas po, ano, yung may perma, tapos sa kanila po yung may mga listahan po ng goods. Po. Tapos, paki-double check po yung inyong mga goods kung kompleto po. Lumapit lang po sa ating mga staff kung may concern po tayong lahat. Ano po? Yun po, maraming maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year!